Ito may mga laman guys. Oh, maganda oh. Ang laki oh. Laki. Yan. Kung titignan nyo guys, ano, walang damo no. Pero may damo din yan, konti lang. Ito naman guys, ang damo nito ay mutha. Ayan, isang magandang umaga mga kamindoreñong farmers. For today's vlog, andito naman tayo sa ating sibuyas mga ka-farmers. Dahil ngayon ay nagpapatubig kami. Yan, hindi natin alam kung last patubig na namin to mga ka-farmers. Kung may buyer ng magtitingin, magalas patubig na. Kung hindi pa magkakasundo sa presyo, hindi pa last sa tubig to mga ka-farmers. Ay, ipapakita ko sa inyo yung sibuyas mga ka-farmers. Medyo mahapay na yung iba, pero nasa ano pa lang naman, 10% yung hapay. Yung bumabagsak na baga. Kaya maghahanap pa tayo ng buyer mga ka-farmers. Pag nagkasundo sa presyo, larga. Pag medyo mataas na, bigyan na natin. So ipapakita ko na sa inyo yung laman mga ka-farmers. Ayan na guys yung laman oh. Tingnan nyo naman oh. Ayan oh. Yung laman niya. Ang laki yan. Ayan oh, tingnan nyo, hapay na yung iba. Yung hapay na. Pero hindi pa naman lahat. Nasa 10% pa lang. Laki oh. Laki yan to. Malapit nang magsingkamas to oh. Mahapay na siya. Ayan oh, kasagapan lang yung laman dito sa madaling maiga. Matuyot. Matigang siya. Ayan, malaki.
Ito naman guys ay Super Pinoy Spaghetti. Ganito guys yung spaghetti oh. Yan. Yung mahabang leeg. Pero naglaman pa rin siya oh. Pinunot ko nga lang. Ito guys ay super super Pinoy. Ito ay Red Dragon naman to. Doon kami una guys nagpatubig doon. Yung may dulo ng kawayan na yun. Yung Red Dragon namin doon. Ito guys, so hindi pa nagabagsak to. Saka to. Madalang pa naman to tuloy yung bagsak niya, mga ka-farmers. Dito, ito ano. Ayan. Ito, bagsakan na dito. Ganda o, lalaki oh. Ayun oh. Solid. Ito guys ay Super Pinoy. Yan, tapos ng patubigan to. Yan, nagpatapon na lang ng tubig. Yan, tamang-tama yan dito sa baba. Hindi na kasi pwedeng babaran. Malaki na yung laman niya. Hindi katulad nung may liit pa, pwedeng babaran. Ito kasi hindi na pwede. Malaki na siya. Baka masira yung laman niya. Magsugak.
Ito guys, so dami ng dapa oh. Dami ng dapa dito. Pero doon wala pa oh. Tsaka dito madami na rin oh. So ayan, konti na lang po yung aming patubigan. Ito na lang, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na kama. Ayun, tapos na doon. Ito may mga laman guys. Oh, ang ganda oh. Ang laki oh. Yan. Kung titignan nyo guys, ano, walang damo no. Pero may damo din yan, konti lang. Ito naman guys, ang damo nito ay mutha. So kung titignan mo siya ay walang damo. Pero may pulo-pulong mutha yan. Malinis. Malinis nga lang ibabaw. Yan.